Hello po sa inyo mga kaswerte, magandang araw po sa inyong lahat. So ngayon nandito na naman po tayo upang magbahagi na naman po ng mga pampaswerte tips o ng iba't ibang mga pamamaraan para maka-attract po ng good luck at ng positive energy, lalong-lalo na po sa usapin ng pananalapi at kayamanan sa ating mga buhay. So direct to the point na po tayo, hindi na po tayo magpapatumpik-tumpik pa mga kaswerte. So ngayon, kakailanganin lamang po ninyo ng munggo. Ayan po, ang munggo po ay napakaswerte. Ginagamit din po itong pampaswerte dahil po ang munggo po ay kulay berde, nangangahulugan po ito or simbolo po ito ng prosperity, kasaganahan. At ang munggo din po ay hugis bilog kung saan sumisimbolo po ito na mabilis po ang gulong ng pera. So ugaliin lamang po ninyo mga kaswerte na mag-stock po ng munggo sa inyong mga kusina. Ilagay po ninyo sa isang babasagin na garapon. Mas mainam po kung yung transparent. Kahit po hindi po muna po ninyo siya lulutuin, maglagay lang po kayo, mag-stock lamang po kayo nito sa inyong mga kusina dahil ito po ay napakabisang pang-attract po ng positive energy na naghahatak po ng kaperahan sa ating mga tahanan. So bukod doon mga kaswerte, pwede rin po kayong kumuha ng 7 pirasong butil ng munggo or di kaya 8 piraso at kumuha din po kayo ng kaunting bulak. So ang gagawin po ninyo dito sa bulak ay babasain po ninyo siya ng konti at pagkatapos po ay isisiksik po ninyo yung 7 piraso or 8 piraso ng munggo doon po sa bulak. Pwede rin po ninyong gamitin ang tissue pero mas mainam po siguro para sa akin po. Mas mainam po na bulak po ang inyong gamitin. And pagkatapos po nito, kapag po nasiksik na po ninyo sa bulak ang 7 piraso ng munggo, ay pwede na po ninyo siyang ilagay or isiksik po sa inyong mga front door. Siguraduhin lang po ninyo mga kaswerte na wala pong makakakita. So diskartehan na lang po ninyo na wala pong makakakita. Basta ang importante ay isiksik po ninyo ito sa may entrance or sa may papasok po sa inyong mga tahanan upang ito ay makahatak po ng positive energy at ng kaperahan sa inyong mga tahanan. So mga kaswerte, gawin mo ito kung feeling mo gusto mong gawin. So hindi po pwede na gagawin mo lang siya dahil nakikurious ka lang or meron kang pagdududa at pag-aalinlangan. Kasi po ikaw mismo ang nakakakontra. So ikaw mismo ang kumukontra sa ginagawa mong pampaswerte kung ganon. So dapat po meron kang 100% na paniniwala, walang pag-aalinlangan, walang pagdududa. Kailangan may magandang intensyon, kailangan hindi naiinis, kailangan walang halong galit at puot sa kapwa.
Dahil kung meron pong mga halong ganito, hindi po tatalab ang inyong pampaswerte na ginagawa. So kung gagawin po ninyo ito, mga kaswerte, tahimik na lang po kayo, huwag na po ninyong imamarites, huwag na po ninyong sasabihin dahil po kung sino man po yung ipinagsabihan ninyo, eh baka po sila pa po ang makakontra dahil nga po hindi po tayo lahat pare-parehas ng paniniwala. So mas mainam na isekreto na lamang po ninyo at kayo na lamang po ang nakakaalam. So lagi ko pong sinasabi, disclaimer po, na ang mga ganitong pamamaraan ay mga gabay at inspirasyon lamang. Ito po ay nagbibigay sa atin ng lakas ng loob at ng mas malawak at mas positibong pananaw para matupad natin ang ating mga mithiin at ating mga pangarap sa buhay. Pinakaimportante pa rin po na tayo po ay magsikap, magtiyaga, at manalangin, manalig sa Panginoon upang makamtan po natin ang ating mga pangarap at ating minimithing tagumpay. Maraming maraming salamat po. Till next video po at keep safe and good luck sa atin, mga kaswerte.